Ayan. So ngayong araw, pupunta po kami ngayon makiki-attend po sa isang kasal. So, naimbitahan po kasi tayo na magninang po sa isang wedding. And ito po yung daan. So nakamotor po kami ng asawa ko kasi iniisip po namin na pagdala namin yung sasakyan, mahirap po mag-park dito kasi one way lang. So malapit lang naman po yung area sa amin kaya nagmotor na lang po kami. And mga ilang minuto lang po, andito na din po kami sa simbahan and buti na lang po may naabutan po kami sa wedding. Ito po yung pinaka last part kung saan po maghahalikan po yung groom at saka bride. So congratulations po sa ating newlywed. Magpakatatag po kayo, magmahalan at saka lagi niyong unahin yung marriage nyo. So yung iba, akala po kasi nila, pag boyfriend, girlfriend, pag kinasal na kayo, ito na yung happy ending. Pero actually, ito po yung start na ng buhay nyong dalawa bilang mag-asawa. Yan. So, sa isang married life, para mag-work ito ng matagal, kailangan mo talaga ng madaming madaming effort. Yan. So, kailangan ng lots of effort talaga para mag-work siya. Yan. So, picture taking na. And yan, after po namin mag-picture, kailangan na po namin pumirma bilang ninang. So, ito po yung akin. Yan yung pangalan ko. And after po nun, dumiretso na po kami dito sa reception area para naman po kumain. So, pagpasok nga namin, ayan, naka-prepare na yung mga pagkain, ready na yung mga food, andyan na din mga tubig, mga ulam po namin, kanin. Naka-prepare na lahat ng pagkain. Pero syempre, kailangan po nating antayin yung ikinasal bago kumain. So, yan po, naantay po namin yung mga newlyweds bago po kumain. And ine-enjoy muna namin yung view kasi ang ganda din. Mahangin din yung area, fresh air. Tapos ilan lang pong minuto, andito na din po yung bride at saka yung groom natin. Yung papasok na po sila dito sa reception area. Yan. So, ilang minuto lang po, then nagsimula na po yung kainan. So, pinag-pray lang po ng isang pastor, tapos ito, kainan na po. And syempre, most kasi po ng handa, since wedding nga, more on baboy talaga siya. Kaya nagpansit na lang po ako and yan, may mga prutas din po. So, yung asawa ko naman, ayaw niyang tumabi sa akin dito sa table. Ayan, pumila na lang daw po siya kasi gusto din niya ma-experience. Tapos yan po yung binigay sa amin na tokens. Yan, remembrance po namin. Then after po namin kumain, uuwi na po kami kasi kailangan din po naming umattend sa isang house blessing ng aming kaibigan at saka pinsan po ng asawa ko. So, yun lamang po for today. And thank you so much po for watching. Bye-bye!